Pinaka-inaantay-antay nyo. Yung tanungin ko lang yung mga kababayan natin kung pabor ba kayo na makulong itong si Senator Bato de la Rosa o kailangan na ba magtago ni Bato sa loob ng Senado? <laughs> Ayan ang inaabang-abangan ng mga kababayan natin eh. Ayan. Anyway, mga kapatid, sa mga kababayan natin na nanonood ngayon, pagpasensyahan nyo na ho ha. Medyo maingay kasi nasa loob pa po ako ng bus at nagta-travel pa po kami. No? Papunta pa lang po kami sa isang lugar na hindi ko po muna babanggitin, no? Na hindi ko po na muna babanggitin. Hello po, Mama Lynette Kai and Walter. Hello po sa inyo. Mabuhay ka, Koy. Mabuhay din po kayo. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you very much. Pabor ba kayo? Anong masasabi nyo, mga kapatid? Eh, saan kaya magtatago itong si Senator Bato, mga kababayan? Hello po, Tita Liberty Arcega. And hello po, Mama Sixto. And Aurora Aranedla. Ayan sa New Jersey. Nako, di na makakalabas ng bansa yan. Di na makakalabas ng bansa yan, mga kapatid. Oh. Ayan, from Japan. Japanese name. Hindi ko ba kayang basahin yun, madam? Watching you from Muscat, Oman. Hello po sa inyo. Crystal Shine. Ayan, Walter. Eh, susuko kaya si Bato? Yun ang tanong ko doon. Sana sumuko na lang siya. Wala nang ano, wala nang argumento. Oh, sumuko na lang siya. 'Di ba? Sumuko na lang ng maayos. Sabi, asap na. Eh, tanong, Boss Mike, ano bang magandang pagsuko ni Bato?
Pagsuko? Eh siguro ano, kung wag niya lang hintayin na pumunta yung Interpol.
Interpol.
Oo, wag lang hintayin. Pumunta lang siya at magkusa.
Magkusa. Kasi sabi niya naman, di ba?
Kasi sabi naman niya lagi na kung nasaan si Tatay Diggs, eh sasamahan niya. Eh ngayon na yung pagkakataon para maipakita niya yung tunay na pagmamahal niya.
Oo.
Kasi ang pagmamahal, nasa gawa yun, hindi puro salita.
Eh, oo.
Di ba? Mas lalong marami sigurong bibilib na bobo at tangang mga DDS noon.
Pilipino.
Di ba? Hindi totoo.
<laughs>
Real talk. Di ba?
And at least alam ng taong bayan. Yan po yung isa sa mga pahayag ni Boss Mike Cervera. No? Yung mga Pilipino na bumibilib pa, bibilib talaga ang mga tatanga-tangang DDS sa pag <laughs>
Bakit kamo? Nasabi ko. Dali lang. Bakit ko nasabi kamo? Tingnan nyo, anong ginawa nyo kay Senator Trillanes? Tinawag nyo na ano, trililing, sundalong kanin, kung ano-ano tinawag ninyo. Marami kayong pinaniwala noon eh.
Pero ano nangyari sa inyo ngayon?
Baliktad.
Ito yung salita ni Senator Trillanes na babalikan ko kayo, ipakukulong ko kayo, nangyari ngayon, no? Nauna si Digong. Meron pa isang ngongo nagsasabi, papuputol daw yung titi kapag hindi nangyari. Di ba? Eh kung di ba naman tangang taga-suporta rin ni Digong talaga, si Digong nga nandun na, kay Bato pa kaya hindi mangyayari?
<laughs> <laughs>
Kung kay Digong nangyari, mangyayari din kay Bato yun.
Correct, correct.
Oh.
Oh, ayan, yung nakita nyo mga kababayan ko. So marami tayong aabangan dahil yung bingot, oh, yung may cleft palate na may kapansanan na taga-suporta ng mga Duterte, magpapaputol daw ng ineticals <laughs> niya kapag nakulong daw doon si Senator Bato de la Rosa. Well, aabangan din natin yung pagputol ng ineticals nun. <laughs> Mga kababayan. Ayan, na happy weekend, BNK happy weekend. Sasamahan daw siya ni Senator Robin. Oo nga eh, pero may balita ako, splok ko na ha. Mag-abang-abang na kayo ng kwento sa Senado. Oo, abang-abang ka sa Senado.
Ito, meron akong sasabihin.
Tatambayan niya yan.
Ito, may chichismis ako sa inyo. Ayon, kasi kanina, nakatulog ako ng mahimbing.
Oo.
Mukhang si Bato ay hindi naaabutin ng rally ng mga duling.
Ay, matindi yan.
Oh. Bakit ang tawag rally ng mga duling? Eh, iba paningin ng mga yun eh. Oo. Di ba?
<laughs> Saliwa.
O sa liwa eh. Kung ano yung tama, mali sa kanila. Yung mali, tama sa kanila.
<laughs>
Kung di ba naman sila mga duling, di ba? Hindi ko naman pinaparinggan sino?
<laughs>
O, yung isang vlogger dyan. Bahala ka na kung sino ka.
<laughs> Oh, ayan na. Marami, abangan niyo yan. Basta marami magaganap sa Senado ngayon. May magtatago. Oh, tapos may mag-aabang ulit sa labas. Sasamahan daw siya ni Sen Robin. Nako. Ewan ko ba? Kasi sabi niya naman ni Senator Bato, 'di ba, kay Trillanes. Oh, Mr. Trillanes, make my day. <laughs> Oo, dito na, ginawa na ni Trillanes yung inaantay niya. Oy, palike ako ng live streaming natin. Mahal ang ano ko dito, mahal ang VPN ko. <laughs> Ang mahal, boss.
Ang mahal ng live na yan.
Makapag-live lang. Ang mahal.
Napakamahal ng live na yan. Maniwala kayo, ha?
<laughs> Ang mahal ng live ko, Diyos ko. Makapag-live lang ako ng makasama ko kayo. Magbabayad ako ng 1,500 pesos. <laughs>
Ano siya? Chicken.
Kailangan na makulong, involved sa ano. Liban sa flood control, kaya naman natin pagsabay-sabayin eh. Biruin mo na pagsasabay-sabay nga natin na ipakulong si Duterte na dapat managot sa human rights. Di ba?
Oo. Yun ang kailangan.
Big simple lang yun. Bakit ano sinasabi nila?
Oo.
Ganito lang naman yan eh, dumarating sa buhay ng tao yung problema. Na minsan kailangan natin sabay-sabay solusyonan ang masuliranin na yan.
Bayan.
Hindi yung isa-isa tama. May ganun talaga kung isa-isang dumarating. Pero, kaya kailangan sa dami nilang nakaupo, sabay-sabay din nilang paglungan, solusyonan.
Correct, correct.
Diba? Anong ginagawa ng DOJ, Ombudsman, NBI, PNP, AFP, lahat ng ahensya ng gobyerno?
Nagtutulungan.
Magtulungan. Kasama si Pangulo. Huwag nyo nang isama yung Vice Presidente. Mahina ulo.
Oh, wala nga dito eh.
Uy!
Oo.
Paano?
Aga.
Kita nyo habang nanaragasa ang baha sa may Cebu, si Sara, tanong nyo kung nasaan.
Nasa Quezon, nagpa-party.
Nandun, nasa Quezon, nagpa-party, kumakanta ng Kami ay Apoy. Hindi nyo ba napansin?
Na.
Mula nung kinanta niya yan, puro na lang sakuna yung dumating.
<laughs> Ayan. So ngayon nga mga kababayan ko, pansin nyo. So, update ko lang kayo. Yun nga, yun yung mga nangyayari. No? Yung mga kaya naman ng gobyerno natin. Ako, sa ano ko, sa posisyon ko, nakikita ko yung destination ng government natin eh. To be fair at maging patas sa lahat, binibigay niya. Well, talagang ano, talagang totoo na naibibigay ng ating gobyerno. Wala naman ako masabing masama kasi wala naman talagang wala naman kasi masama sa ginagawa ng gobyerno natin. Una sa lahat, 'di ba? Yung mabalik lang ako doon, sinabi ni Senator Trillanes noon na babalikan niya 'tong mga to, ipakukulong niya. Well, nangyari. And I'm happy for that, mga kababayan ko. Hindi naman ano kalabisan yun.
Hindi kasi, alam mo, hindi kasi pinag-uusapan dito yung baka isipin ni gantihan. Hindi ho. Ang pinaglalaban at kailangan maunawaan ng tao kung ano ba talaga yung katotohanan. Totoo ba na nilinlang tayo? Ay, sama ko na sarili ko. Nung panahon ni Digong? Oh, di po ba? Totoo ba yon na nilinlang tayo? Kasi dito natin malalaman lahat yung kung ano yung totoo talaga. Sinira lang ba talaga yung mga kalaban sa politika ni Digong? Yung mga ganong tanong. Hindi yung isipin natin kagad negatibo. Negatibo yung, oh, gaganti lang yan, nagaganti. Hindi ho. Hinahanap natin pare-parehas yung katotohanan. Yun po yun.
Correct, correct.
Yun yung inano natin, we seek for the truth. Ganun pa ko, ikatatahimik ng mga pamilya na nawalan, na minamahal sa buhay at biktima ng extrajudicial killing. Ito na ho yung kumbaga, ito na ho yung hustisya ng ating mga kababayan na inabuso, pinangkota, ginamit para magkapera ang ating mga kapulisan noon na sangkot sa illegal na gawain na kinunsinte ng dating administrasyon. Ito na ho yung sagot at hustisya mo mga kababayan ko. Isa-isa ho natin na ipakukulong yung mga may sala ho sa taong bayan. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn D. Thank you very much sa inyo dyan, ma'am. Thank you po. Maraming salamat. May nag-super chat. Thank you, ma'am. Salamat po. Aha, maraming salamat. At sa lahat po ng mga kababayan natin, thank you, thank you sa pagsuporta ngayong gabi. Alam ko na napakahaba ng ating gabi ngayon na pagsasamahan, pero still nasa biyahe pa rin po kami. <laughs> Pero syempre, mag-iingat po kayo. Alam ko na I think bukas ng madaling araw magla-landfall itong pinakamalaking bagyo na to na tatama sa Pilipinas. Mag-iingat ho kayo ha. Hindi ho biro ito. Hangga't maaari, yung mga nagbabangayan sa politika, eh, tumulong muna kayo. Huwag niyo hong tularan yung vice presidente ho natin na babagyo na, andun pa rin ho mga kabayan sa Quezon. Nanonood ng fire dancing. <laughs> Pinanindigan na ho yung ano. At nga pala mga kababayan ko, sa November 14 ba boss?
Oh.
14. November 14, wag na wag niyong kalimutan, manood ng Bengador.
At marami tayong bebenggahin dyan.
Oo, eh napakarami. Napakaraming pag-uusapan na bebenggahin yan. Alas 4 ng hapon, umpisahan nyo ng tumutok sa mga channel ni Mike Cervera, Biyahe ni Koy, Nyolo, mga kababayan ko. Eh, sapagkat dito nyo ho mararanasan yung totoong pambebengga. Ito ho yung pangil ng Pangulo, mga kababayan ko. Pangil ng gobyerno. Diba? Anyway, mga kapatid, no, bago pa man ako mawalan ng load. <laughs> At ano, bago pa ho ako mawalan ng load, ay abay susulitin ko na ho yung pagkakataon, no? Sulitin ko na yung pagkakataon. Ayan, Ma'am Cheche Boreche, gandang gabi ho sa inyo. Ayan nyo, mamaya ho ulit, maglo-load ho ulit ako para makasama ko kayo. Ayan, yun nga ho, eh, kaya ho medyo parang malungkot ho ang rally nila sa 14, 15, 16. Dahil 15 pa lang ho. <laughs> <laughs> May kukunin na ho sa Senado. <laughs> Oh, ayan na, binalita ko na ho sa inyo para malaman ninyo, para hindi na ho kayo nahuhuli sa mga latest, mga kababayan. Oh, eto pa. Gandang President BBM is doing well for our country, for our fellow peoples. Baguhin natin, alisin natin ang mga naging nakasanayan ng dating administrasyon. Correct. Burahin na natin yung past administration. Nasa bagong Pilipinas na tayo. Dito tayo mag-focus. Ito yung bagong Pilipinas. Diba? Antayin ko yan. Lalo na, ayan, November 14, magkita-kita tayo dyan. Bengador, mga kababayan ko. Walang kawala ang may sala. Diba? Ayan, kasama ko rin dito. Kita ko lang mga kapatid, no? O, yung pinaka, ano. Eto ba? Maritel T, hello po sa inyo. Tama po. Ayan. Ito si, ano, si Attorney Sangkay. Attorney, ano pong masasabi nyo?
Saan?
Sa, ano, ito si Attorney Sangkay. Attorney. Oh, legit, legit.
Oo, wala tayong magagawa dyan. Papasok na ba yung Interpol dito?
Hindi, Interpol ang papasok, ha.
Ano?
Hindi ano, hindi ang ICC.
Yari na. Good luck kay Senator. Ano, siguro pagdasal na lang natin na magkaroon siya ng lakas ng loob baka kasi magtago eh.
Magtantrums.
Hindi, baka magtago na naman yun eh.
Magtago.
Oo. Di ba nung hinuli si Tatay Digong, nawala din yun. Paramdam.
Ang dami, tumakas.
Ngayon, baka magtago yan.
Mukhang magtatago doon sa Mindanao.
Oo. Yun yung possible way niya kasi natatakot nga siya sa ano, natatakot siyang madala sa ICC kasi ang fear niya dyan, hindi siya makabalik.
Ayun.
Ganun nangyari. Di ba ganun nangyari kay Tatay Digong?
Kaya nga, eh, maraming salamat. Ayan ho,
Pero, ayun na nga, ang sabit talaga siya dyan kasi siya yung ano dati.
PNP chief
Oo, siya yung PNP chief. Saka may mga ebidensya at may mga
na magdidiin talaga sa kanya.
testimonya na talagang nakyari sila dyan.
Oh, ayan na. Mga kababayan ko. Narinig nyo na yung mga sikat na vlogger na nakakasama ho natin. Ay may mga sariling opinion na ho sila patungkol dito sa sa pagpapadampot ng International Criminal Court kay Senator Bato. Napakalamig naman ng pagdating kay maraming maraming salamat po. Alam niyo ho, eh, medyo pagod na ho kami talaga. Totoo Kasi mula ho kagabi, madaling araw, alas 10 ho ng gabi, umalis na ho kami ng Pilipinas. Bumabiyahe ho kami sa eroplano. Sakay pa kami ng Shinkansen. Sakay pa kami ng almost 5 hours na bus. Wala pa ho kaming tulog. Ganun ho kahirap para puntahan lang ho yung mga Pilipino na nandito doon ho sa pupuntahan namin. Oh. Napakahirap po, no? Eh, yun ho ang trabaho eh. Oh, kailangan hong puntahan yung mga Pilipino nandoon. So, kamustahin para hindi ho ma-fake news nitong nagmamagaling na busy. Oh, marami hong nape-fake news itong magaling na busy ho natin eh. Yan ah, madami ho. Sigurado kong magtago siya dito sa Mindanao. Biyahe ni Koy. Biyahe ng ICC Bato. To be honest, nakakapagod pero still, mapapunta pa rin kami doon. Ayan. Dapat lang makulong na sana nga. But anyway, mga kababayan ko, yan muna yung mabibigay natin na latest update. At abangan nyo na lang po yung mga live stream natin sa mga mamaya. Kasi pagdating ko dun sa hotel, papahinga, haharapin ko po kayo and then let's discuss everything, mga kababayan ko.
Yun.
No? Yung iba pang detalye kasi may nagbulong na sa akin. No? May nagbulong na sa akin, mga kababayan ko.
May date na ba? May date?
Meron, meron. Meron. Alam nyo palagi ako nanonood kay Sangkay Janjan, biyahe ni Koy Nyolo, Mark at Kent Garcia. Sama mo si Boss Mike. Pag nanood ka ng biyahe ni Koy, Sangkay Janjan, Coach Jared, Mike Cervera. Oo, di ba? Nyolo. Eh, yun yung ano, ayan, si Jake Magnus. Di ba? Ballpoint Man. Oh, andyan si Mima Alicia. Oh, andyan din si Munting Tini. Oh, Luzon, Visayas, Mindanao, kompleto rekado. 'Di ba? Makikinig ka pa ba sa mga fake news peddler? Hindi na. Dito ka na sa amin, 'di ba? Dadagdagan mo 'yan. Huwag mo na rin kakalimutan pindutin yung notification bell.
Grabe laki.
Oh.
Palang dito, kulay, bro.
Abot.
Abot dito.
But anyway, mga kabayan ko, maraming maraming salamat po. Pinanonood ko lahat. Maraming salamat, Ma'am Cheche Boreche. Hey! Oh, paano? Paano, iiglip muna ako. Kasi baka bumagsak na yung mata ko, di ko pa mabuhat yung gamit ko. Okay? Mga kababayan, magkita-kita tayo mamaya. Live po ako mamaya. Mag-usap tayo. Alamin yung dapat alamin. Ibulong na ang dapat ibulong. Oh.
Oh, eh, opo. Basta panig ng Presidente Marcos, tama ko eh. Oh, okay ba sa inyo? Mamaya magkita-kita tayo ha. Huwag kayong mawawala. Baldita, eh, tulog na ko eh. Medyo ano, iglip lang po ako. Kasi meron pa po ako isang oras mahigit para makapaiglip. Okay? Kahit pagod, eh, laban. From Eastern Samar, Ma'am Lina Morales, mag-ingat po kayo dyan na Eastern Samar. Oh, take rest muna, BNK. Maraming maraming salamat po. Mamaya po magkita-kita po tayo mamaya mga kababayan ko ha. Thank you very much mga kapatid. At sa lahat po ng mga kababayan natin na nanonood dito. Okay? See you later mga kababayan ko. Love you all. Ingat po palagi. Sabi ko sa inyo, sama-sama tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Ayan. Mami Susan, hello po. Salamat, Mami Susan. Mama Aurora, kita-kits po tayo mamaya. Salamat po, salamat po. And Ma'am Sir Roy, salamat din sir. Thank you very much. Ingat po palagi. Ayan, thank you for coming sir. Ma'am Marital T. Yan, maraming maraming salamat po. Kita-kits tayo mamaya.